Welcome sa Tagalag!
Karamihan sa atin ay nagkakaroon ng busy na buhay. Nakakalimutan na ang saya ng pagsasalo. Dito sa Tagalag, mababalik iyon dahil sa pagkakaroon ng bawat isa ng oras sa kanilang mga kasama. Hindi lang sa mga kaibigan kundi pati na rin sa pamilya. Dito sa Tagalag, marami kang pagpipilian na maaari mong kainan kasama ang pamilya, jowa, o mga kaibigan mo. Iba't ibang klase ng mga kainan ang matatagpuan mo rito. Mayroong mga restaurant, street foods, at mga coffee shops. Makikita ang mga magagandang tanawin dito sa Tagalag na siyang maganda at the best experience sa mga gustong magpahinga, mamasyal, makasama ang pamilya, barkada at iba pa. Dahil sa matahimik, maliwanag at mahangin na lugar, ay tunay ngang magandang destinasyon ng Tagalag para sa lahat na nais pumunta. Bukod pa rito, malinis ang kapaligiran na siyang inoobserbahan ang paggamit ng Claygo sa bawat stalls o kainan. At makakita rin na inoobserbahan ang paggamit ng maraming tapunan ng basura na nagreresulta na maaliwalas ang lugar at kaaya-ayang pasyalan. Ang barangay na ito ay nagpapakita bilang makadiyos na sumisimbolo sa pagmamahal ng isang tao sa ating Panginoon. Lugar ng Tagalag, tila kapansin-pansin na mayroong masasarap na kainan. Paniguradong bawat kainan na mayroon dito ay may kanya-kanyang natatanging espesyal na putahe. Ang lugar na ito ay punong-puno ng maraming pagmamahal, pagmamahalan ng mga tao at pagmamahal sa lugar na ito. Dahil sa tanging ganda ng mga tanawin, kung kaya't itong lugar ang kanilang binabalik-balikan. Maraming taong mahilig sa pagbibisikleta dahil sa iba't ibang dahilan. Ang pagbibisikleta ay isa sa mga pinakapopular na aktibidad sa Tagalag. Ito ay hindi lamang nakatugon sa pangangailangan ng mga tao para sa ehersisyo, kundi nakakatulong din sa pagpapakalma sa isipan. Sa pamamagitan ng pagbibisikleta, makaka-experience ka ng mga magagandang tanawin sa Tagalag.
Makikita rin dito ang mga nagsisigandahang palamuti. Unang-una na ang Tagalag na nakalagay sa unang bahagi ng lugar, mga nagsisigandahang pailaw na nagniningning sa gabi at mga banderitas. Mga destinasyon na siyang makukulay, nakakamangha at nakakaakit-akit, katulad na lamang na pwedeng kumuha ng litrato kahit saan mang anggulo. Ay kita pa rin ang kagandahan nito at mas lalong gaganda kung kasama mo ang iyong mga minamahal sa buhay.
Mahal sa huli, palagi, pipiliin kong maging sa'yo, ulit-ulitin man.